Hello po mga kalaki, magandang alas onse po ng umaga ngayon at tayo po ay mamimigay po ng mga kumpletong six-digit lucky numbers po Pilipinas yan at abroad ano po. Mga kalaki, naglalakihan na po ang mga prices sa mga lotto outlet, sa mga abroad po dyan, ang lalaki na po ng mga six-digit ano po. Sana po nawa po ngayon pong Ber months, ngayon pong November, maka-jackpot po tayo ng big jackpot para po maranasan naman natin. Marami pong nananalo sa atin mga five digit, mga four digit, at sana isa na po kayo sa manalo ngayon. Ano po? At para happy-happy po ang ating Pasko. Ayan mga kalaki, kung ready ka na, hindi na natin patatagalin at ready na rin ako. Tara, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers po ngayon pong alas onse ng umaga bago po tayo mag-lunch. Kaya kung ready ka na, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki. Okay, eto na, eto na po ang mga lucky numbers natin ngayon po ang alas onse ng umaga. At eto po, umpisahan po natin ang mga ten digit lucky numbers abroad. Ang ten digit lucky numbers abroad mo ay number twenty-nine, number thirty-eight, number sixty-four, number fifty-seven, number forty-two, number thirty-eight, number forty-four, number fifty-one, number seventeen, at number twenty. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang eight digit lucky numbers abroad. Ang eight digit lucky numbers abroad mo ay number nineteen, number twenty-six, number forty-five, number forty-two, number thirty-three, number thirty-seven, number eight, at number sixteen. Ayan po mga kalaki. At syempre, eto naman po ang seven digit lucky numbers abroad. Hindi na natin patatagalin. Kunin mo na. Ang seven digit lucky numbers abroad mo ay number twenty-one, number thirty-six, number thirty-two, number eighteen, number twenty-nine, number thirty, at number fifteen. Ayan mga kalaki. Syempre, eto naman po ang six digit one to twenty-nine. Pwede po rito ang six digit one to twenty-five. Ha? Kaya kunin mo na mga kalaki. Eto na, ilista mo na. Abroad, six digit one to twenty-nine. Eto na po, number twenty-one, number twenty-five, number eighteen, number sixteen, number twelve, at number ten. Ayan po mga kalaki. At syempre, eto naman po ang six digit zero to nine. Eto na po ang mga six digit zero to nine mo. Kunin mo na number four, number seven, number eight, number one, number two, at number nine. Ayan po mga kalaki. At syempre, eto naman po ang five digit lucky numbers abroad. Ang five digit lucky numbers abroad mo ay number twenty-seven, number thirty-two, number thirty-five, number twenty-three, at number eighteen. Ayan po mga kalaki. Okay, punta na po tayo sa Pilipinas kung saan ang lalaki na rin po ng mga jackpot price po ng mga six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight six-digit lucky numbers. Kaya eto na po mga kalaki, hindi na natin patatagalin. Pero bago natin ibigay yan, ang mga lucky numbers po namin, tandaan nyo ha, sa mga nag-aabang po dyan everyday, oras-oras, araw-araw, hanapin po kami sa Facebook, hanapin po ang Red Parunquin dyan na meron pong three hundred fifteen thousand followers, Red Parunquin, check kami po yan. At may second account po tayo, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako, picture namin ni Lola Carmen na merong fifty thousand followers, check kami rin po yan. At syempre, Aris Gatchalian. Okay, meron po tayong TikTok account. Ang TikTok po natin, four hundred seventeen thousand followers, Red Parunquin din po. At meron din po tayong uh, Red Parunquin din po sa YouTube, meron pong sixty thousand two hundred. Ayan po yung mga legit na account po na mga ginagamit po namin na pwede po kayo mag-message, mag-request, humingi ng mga lucky numbers. Pag nabasa ko po yan, re-replyan ko po kayo mga kalaki, at higit sa lahat po mga kalaki, pag nireplyan ko po kayo, bibigyan ko po kayo ng combo, uh, extra at private lucky numbers mga kalaki. At magkaibigan pa tayo, di ba? Kaya tandaan niyo po ah, sa mga gusto po magpa-member sa private consultation, yun po ang may membership fee. Uh, dapat po make sure po na makausap niyo ako para po uh, legit na legit na ang kausap niyo po ako at hindi po ibang tao. Okay? So mga kalaki, tandaan niyo ha, ang lucky numbers po namin libre yan, walang bayad. Private consultation po ang may membership fee. At ang private consultation po, ibig sabihin kami po magbibigay ng mga lucky numbers ay natatayaan mo sa loob po ng three months. Sa mga interesado lang ha, P M ka na sa messenger ko at isasali kita. Ayan, may membership fee po yan mga kalaki, wala pong pilitan sa may gusto lamang po. Okay? At eto na po mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin ngayon po, six forty-two, number seventeen, number twenty-nine, number thirty-eight, number thirty-six, number five, at number eleven. Yan. At ito naman po ang six forty-five, number twenty-three, number sixteen, number thirty-seven, number thirty-four, number eleven, at number nineteen. Ayan mga kalaki. At syempre, ito naman po ang six forty-nine. Ang six forty-nine six-digit lucky numbers mo ay number twenty-six, number thirty-three, number thirty-seven, number forty-one, number forty, at number twenty-two. At ito naman po ang six fifty-five six-digit lucky numbers. Kunin mo na agad, agad, agad. Ito na po ang six forty-five number, ay six fifty-five number sixteen, number twenty-three, number twenty-four, number thirty-nine, number forty, at number forty-two.
At ito naman po ang six fifty-eight six-digit lucky numbers mga kalaki, kung saan ang laki ng price, mamaya lalaban din ako. Pero kakain muna ako ng lunch. Okay, ito na po ang six fifty-eight six-digit lucky numbers. Number nineteen, number twenty-five, number thirty-six, number forty-four, number forty-seven, at number twenty-one. Ayan mga kalaki, kumpleto na po mga lucky numbers ngayon pong tanghalian. Takbo na sa suki nyong outlet at make sure po na ang mga lucky numbers namin naalagaan nyo po ng three days bago po natin palitan. Okay? At mga kalaki, eto na po ang mga uh, nagpapa-shoutout. Syempre, shoutout, shoutout tayo po tayo mga kalaki. Shoutout po sa pamilya De La Cruz ng Bongabon, Nueva Ecija. Uy, hello po sa inyo dyan. Maraming maraming salamat po sa panonood mga kalaki. At thank you, thank you, thank you very much po. Sana palarin tayo ngayong Ber months po para masaya ang Pasko natin. At syempre po, happy viewing po sa mga nagbebenta po kami rito ng mga, ano to, ng mga bigas. Uy! Oh, kahit mahal ang bigas, masarap pa rin ano. Hello, hello po sa may Baguio City Public Market. Hello po dyan sa mga nagbebenta po ng mga bigas dyan. Bigasan Boys, hello, hello, hello sa inyo. Maraming salamat po sa panonood nyo. At sana po palarin tayong lahat ngayong Ber months at good luck. Sana makabalik ako dyan ng Uh, sa Baguio bago magpasko. Yun ang gusto ko para makita ko uli ang Baguio, maramdaman ko yung simoy ng hangin. Ayan. At syempre, syempre mga kalaki, good luck, good luck po. Sana po palarin tayo ngayong November. At gusto ko isa ka sa mananalo ngayong November. Ingat!